Hindi ba talaga kumakain ng gulay ang inyong mga chikiting? Nako, tara, ako nang bahala dyan. Dahil ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng napakasarap na ulam na lasang Jollibee na gawa sa talong. Tara, simulan na natin.
So meron tayo dito nga large size ng talong. Nagpapakulo na ako dito ng ating tubig at papalambutin lang natin ito. Ay, nakalimutan ko dutin. Dali. So ito ay dudut-dutin lang natin ng tinidor para mas mapadali itong maluto. Balik-balik rin natin. Kahit ayaw. <laughs> Oo. At ramdam na ramdam ko na na malambot na yung ating talong. Ah, init. So, papalamigin lang muna natin ito. Takpan para mas mabilis na matanggal yung balat mamaya. Ayan, at hindi na talaga ito mainit. Balatan na natin. At durug-durugin lang natin ito. At kapag nadurog na natin, ay maglalagay na tayo dito ng mga pampalasa. Garlic onion powder. Paminta. <laughs> Paminta. Nagbibinata ako. Beef powder. Konting asin. Itlog. So, ito ay haluin lang muna natin. Okay, so maglalagay lang ako dito ng breadcrumbs, pero wala tayong breadcrumbs. So, kukuha tayo ng tinapay. So, mga isang slice lang, okay na to. Tinadtad na carrots. Konti lang. Half cup. Ating onion, one small chopped onion. Maglalagay din ako dito ng mga dalawang kutsarang cornstarch. Okay, so ready na tayo na ipirito ito. Para lang magkaroon ng molde or uh, shape yung ating talong.
At para naman sa ating sauce ay napakadali lang. So over medium heat, ay maglalagay muna ako dito ng ating butter. Konting harina. Yan. So haluin lang natin ito ng maigi. Then, nilagay na natin dito yung ating isang latang mushroom. Tinanggalan ko na rin ito ng ating liquid sa loob. Ibusa lang natin ito for about, uh, two to three minutes. Then, maglalagay na ako dito ng ating evaporated milk. Kalahati lang ng lata. O pwede rin kayo maglagay ng cream ha, kung wala kayong, uh, evaporated milk or kung gusto niyo yung maglasa ng all-purpose cream. Konting tubig. Okay, at sa atin naman pampalasa bago ito kumulo ay maglalagay na tayo. Paminta. Maglalagay ako dito ng beef powder. Kung meron kayong bouillon, beef bouillon, or a chicken bouillon ay okay lang yon. Konting asin. At haluin natin ito at i-simmer for about uh, three minutes, medium low heat. Yan. At ganito dapat ang consistency ng ating bechamel sauce or mushroom sauce. Mm, pang-garnish natin.
And now is done our talong steak with mushroom sauce. Aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mama Shirley, ano yung main ingredient na ginawa natin dito or ginamit sa paggawa ng napakasarap na ulam? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section.
And now is done our burger steak with mushroom sauce. Aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mama Shirley, ano yung ating main ingredient natin dito sa paggawa ng napakasarap na ulam? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section. Ako guys, tara na, tikman na natin. Naku, niluluto ko yung napakabango talaga. Super, super. Naku, marami pa tayong sauce na natira sa kawali. Hindi ko lahat nilagay. Kain po tayo. Mmm. Mm. Mm. Lasang beef. Promise. Hindi akalain ng mga chikiting na kumakain na pala sila ng gulay. Kasi guys, napakalasa talaga. Lasang-lasang beef. Mm. Huh? So ayan po guys, maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!